Guys, may gustong pumasok. Isang dab. Siguro ano to ng mga kapitbahay namin. Nasira na yung screen namin. Oh. Kasi pag ganito, lumulutong na yan eh kapag ka, ano na, medyo matagal. Hindi niya ako kita kasi tinted tong ano namin. So, aking gaganyanin para mas malinaw. <laughs> Kaya pala ha, may mga ganyan yan. Yung bubong na yan. Yan yung bubong ng sa may ratan. Sa pagawaan ng ratan. Mga upuan, ganyan. Kasi itong bubong na ito, pinalitan na yan. Mabilis talagang kalawangin yung mga ganyang bubong ano. Kapapalit lang yan siguro ano lang. Ilang buwan na din. Kalawang ulit. Nilagyan kasi ng lona. Para nga naman hindi liparin. So itong kalapati na ito ay ayaw umalis. Alyana! Jay! Tingnan mo, may kalapati. <laughs> Eto oh. Tignan mo. Eto.
Ano yan?
Kalapati.
Tulak mo.
Tulak mo, bastos kalilipad yan. <laughs> Akala mo ah. Sige, open natin to. Nasa na ba? Tignan natin, mabait ka ba?
Kunin mo!
Hindi siya po pwedeng kunin, anak.
Bakit?
Lilipad yan. Ah! <laughs> Lumipad na.
Nalipad mo.
Tuwing Sabado kasi, sahod yan. <laughs> Kaya maaga nag-uuwian yung mga tao. Excited magsipag-uwi sa kani-kanilang tahanan. Pag Sabado maagang labas. Yan. Ayan na, wala nang mga tao. At ako ay may tinatapos lang bago ako ulit umuwi. Ayan. Konting-konti na lang to. Low bat na. Pag ganitong hapon.
Arnold, nasakay na yung kay parin na nata.
Nakakay siya
Yung pamangkin niya. Yung pamangkin.
Ayun pa pala si Joe, ah.
Ba't sabay-sabay kayo?
Nauna pa sa may tricycle eh.
Ayan, eh, sabi kasi sabi mo lang kanina. Ilan?
Buti bumalik ka.
Tingnan mo, naiiwan ko na naman cellphone ko. Akala ko naman din.
Nandun na kami, malapit na kami sa labas.
Buti bumalik ka pa.
Teka pa, parang may kulang.
Ah.
Wala ko yung cellphone ko.
Lagi yan, ano, makakalimutin din yan, oh. Ay. Happy pag payday ang mga tao. Maya-maya uwi na din ako. Kain tayo guys. Dinner. Hindi na ako nakapagluto kasi late na rin. Kakalabas ko lang galing ng trabaho. So, bumili na lang ako ng food namin ni Alyana sa 7-Eleven. Kasi may nabibili naman dun. Yung mga pritong manok, ganun. May fish fillet. And then, may coffee ako. Hindi ako nakapag-coffee doon sa trabaho. Kain tayo guys.
Kain.
Kasi pagka ganito, gabi na, hindi na ako makakaluto. Super late na.
Bonding, makipaglaro sa mga alaga. Oh, dami. <laughs> Hmm? Parang ano si Olaf ngayon, masaya, ano? Pusa na po lahat ang kasama namin sa bahay. <laughs> Oy, Olaf, akong kinakagat ay! Olaf, wag. Inaasar mo kasi. <laughs> Nagalit na. <laughs> Oy! <laughs> Iniinis na naman niya yung isa. Nasaan yung isa? Ay, tignan mo, nagsakitan na. Oo, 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 oo. Oink. <laughs> Mapanghamit kasi talaga tong isang to. Tignan mo. <laughs> Ayaw mo siya.
Yeah.
Mhm.
Oh. Nakikisali, oh.
Tignan mo. <laughs> Buisit na buisit na kamo yung isa, oh.
Kanina pa yan.
Ah. Olaf! Tigilan mo yan, tigilan mo. Ayun yung isa. Yung isa naman, binubuisit. Tignan mo! Yung isa, yung hawak-hawak naman yung buntot. <laughs> Sus ko, pagka may mga pusa kayo, ganyan, oh. Halos lahat na gusto iakyatin. Umakyat na sa lamesa, Jay! Jay!
Diretso sa loob.
Sunday ngayon, guys. Hindi ako pumasok. Pero dapat pumasok ako kanina. So, na kanina nung ano, nakabihis na ako. Parang balak ko nang pumasok. Pakiramdam ko, ang bigat-bigat ng ano ko, ng katawan ko. Kasi nga may sipon ako. Usong-uso yan ngayon, sipon, trangkaso.
Sana hindi tumuloy ito ng lagnat. Kasi pakiramdam ko ang bigat-bigat na. Ganyan ako kapag ka alam kong lalagnatin ako. Sana hindi siya tumuloy. Kasi sayang naman yung trabaho ko. Hindi ako makakapasok. Walang kita. Diba? Tapos maghapon lang ako nakahiga. Ganun. Meron pala ako guys in order sa ano. Tatry ko to kung maganda. Kasi marami ako nito oh. Baka naman may suggestion kayo dyan. Dumami yung pekas ba? Yung tawag dito pekas. Yung dito oh. Ang dami-dami na. Siguro dahil ano, sa pagmumotor-motor ko. Kasi nga, umuwi kasi ako tanghali kapag magla-lunch na ako. Wala kasi akong baon, hindi ako nagbabaon. <clears throat> Ano siya? Madami na siya, oh. Pagmasdan nyo. Ang dami-dami na niyan. Pekas dito. At nakakatakot siya baka lumala. Tapos ang dami-dami ko pang ano, dark spot. Ang gusto ko matanggal yan. Itong may pekas ko dito, ang dami-dami na. Hindi nyo kita masyado. Pero pipicturean ko siya at lalagay ko dito kung ano, yan siya. Yan yung tsura sa may ilong ko. Baka may suggestion kayo para magamit ko din, para matanggal naman yan. Kasi ang tagal-tagal na niya dyan eh. Ang dami-dami ko nang nagamit, eh hindi siya talaga ume-epekto. Baka meron kayong alam, comment na lang po kayo para naman kahit papaano ay mabili ko. Yun. Guys, basahin muna natin. Gagamitin ko na siya. Amoy siyang milk. Sarap, ang sarap niyang ano, kainin. Basahin muna natin yung face natin. Para bababarin ko lang yung ingay. Bababarin ko muna siya. No? Ayan. Yung kuko ko guys, oh. Nagbingot-bingot na. Gagawa ulit ako ng kuko mamaya niyan. So, atin muna siyang bababarin sa mukha. Ito yung problema ko dito sa mukha ko na to eh. Kapag tinubuan ako ng tagiyawat, dire-diretso. Tapos may iniiwang bakas. Ganon. So, anuhin natin muna to sa kamay. <clears throat> Bababad ko lang na ganyan. Bango niya. Amoy siya, ano, gatas. Ganon. Ang dami ko na kasing sabon na nagamit, pero hindi ko alam kung anong effective sa mukha ko. Wala na yata talagang pag-asa. <laughs> May mga part naman sa mukha ko na maputing-maputi siya. Dito, maputi. Ito lang talaga yung ano, maitim. Ito, maputi naman to. So, kahit sa ano, kahit sa braso natin, braso. Kahit sa braso natin, pwede natin itong gamitin. Tapos ibababa rin natin. Nakita ko kasi ito sa review nila. Ibababad mo muna siya bago mo siya banlawan. Ayan. Babad muna. Tapos dito din sa ating braso. So guys, binanlawan ko na yung aking mukha. Ayan. Wala pa naman yung result dyan. Mga ilang araw pa yan. So, ayan.
Huwag ka lang kakain.
Ganda. Tignan! Kasi nangangailangan sila ng mga tita outfit.
Hindi pa naman ito yung final. Bibili ako ng akin.
Pag ayaw mo niyan.
Ayoko na talaga.
Oo, kasi masyado siyang ano, sexy masyado.
Bawal.
<laughs>
Hindi mukhang tita, mukhang lola. Napaka!
Mukha daw lola, inaasar na itong isa. Mukha bang lola, Poncho? Ikaw, ano yung ginagawa mo? ML pa more. Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!